Ang taba. Kamukhang kamukha na yan, nangingindat pa. Kamukhang kamukha ni Brehida. Ah? Napayo pa yung buntot, oh. Ha? Ang taba. Lukot na lukot ang pagmumukha. Ang taba, oh. Kukuhanin na ito ng mga nadaan dyan. Malapit nang kunin to.
Malaki na eh.
Nakain na yata ito.
Nakain na nga din.
Ano to? Tatlo lang sila. Tatlo lang.
Anak ni Birhida.
Anak ni Brehida.
Nakain.
Hinahanap ni Brehida, kinuha siya ni Kuya.
Yun na, nandun na sila.
Nandun, inaabangan tong lumabas.
Yun na.
Inaabangan lumabas. Dahil kinuha si Tabachoy. <laughs> Natingin pa ng gayon eh. Anay si Brehida rin kumakatingin eh.
Ba't para mukha siyang chow-chow na eh. Mukhang chow-chow la.
Oh, nakindat pa.
Lawit yung muka.
<laughs> Nakindat eh, nakindat sa...
Tahimik yan.
Abe. Ah? Ah?
Parang yung isa yung lumbayin.
Ha? Malumbay ka ga? Malumbay? Ang lalaki ng paa niya, oh.
Kaya nga eh.
Oh. Laki. Ah? Kindat eh.
Yeah.
Wala. <laughs> Nakindat nga. Nakindat nga. Allah, Allah.
Isa pa, makita ulit.
Allah, Allah. Allah. Ah, kinikilala kung ako kanyang ama. Ha? Sa akin dat, kung ako ang iyong ama. Oh, natingin pa ng papagayon eh. <laughs> Ah,
Natingin pa.